Uy, yan na! Nakagat na pala yung gwapo.
Nakagat na kulog.
Nakagat na, oh.
Aray, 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 aray.
Di ba kamot pati, putik yan. Patay ang negosyo. Uy, yan na po, nakagat na po. Uy, ay, nagagadan.
Isa na nagagadan.
Cellphone pa rin.
Ayan.
Uy, yan na, kakaptan ko na po ang nadakop ni padi ko. Aray ko, aray ko, kinagat na rin po ako. Aray ko, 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 aray ko. <laughs> Nakagat na po ako, makulog na maray na ako kagat ng alit. Diyos ko, Marimar. Ayan po yung alit na nakakagat sa akin. Papasok ko pa po yung paa ko. Ay, yung kamay ko pala. Mm-hmm. Tingnan mo po. Gangga.
Pakagat o sa di.
Oh, ayan pa, ayan pa po. Oh. Yun po ang anak nito. Mm. Yan po ang anak. Ito po ang ina. Ay, ang ama pala.
Mm, ito.
Oh, ayan pa. Oh. Ayan na po, dumadali na ang paliw ko gwapo. Dumadali na, nakakagulpi na. Lalo pag ito nagdali, mas matindi po ito. Mm.
Ano yun, saan magagadan?
Aray! Nakagat na po ako! Nakagat na si Boy Lado! Aray! Ko, ang kulog! Ang kulog makagat po ni Ngalit! Aray ko padi! Tanggalon mo na yung tipito mo na ni padi ko makulog! Makulog na maray talaga! <laughs> Oh, aray ko padi! Tabang! Tabang padi! Padi tabang! Tabang padi! Makulog makagat ni Ngalit! Padi, uya na oh! Makulog na maray duwang panamot pati! Padi ko makulog ulog! Aray! Duwang kamot na padi! Nadali! <laughs> Aray ko po! Diyos ko po! Makulog talagang makagat. Kaya kamo po, di ko magpakagat sa anita, makulog na maray. Ah, shout out po kay kay Padiko. Oh, ito si Padiko. Oh. <laughs> Ay, ito, ay, nagdudulag na naman oh. Oh, yan na po, yan na po si Ugbon oh. Mm. Ini po si panganay, ini po si Bunso. Oh, yan na po, yan na po, madali ano. Oh, op, oh, garo si Manny Pacquiao po yan oh. Op, wala na yan po po yan. Op, oh, ay po si Manny Pacquiao. Op, maisog talaga. Op, malaban. Op. <laughs> Nali mo po yan. Nakatungag ko pa yan, pero nalaban pa yan. Op! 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 <laughs> Ay, dali na, oo. Ganito lang po ang paghuli ng alimango. Dinidiin lang po ang kamay, pinapakagat yung isa. Mm. Basic! Andito po yung isa.
Dito po yung isa, malaki. Mm. Ay, natanggal na pa ang sipit. Mm, diyan ka lang po ha. Oh, yan na po. <laughs> Dito po ako ngayon. Tapis pa ng padihon kong gwapo.